Hi guys, it's Megan Cecilia. Welcome back for today's video. Nandito na naman tayo. Guys, may mga nagtatanong sa akin, di ba ginagamit ko to at mga nagva-viral yung video ko about dito sa ating Beauty White Soap. Ito kasi talaga yung ginagamit ko until now. And ano ba raw ginagamit ko sunscreen? So ito mga mi, ayan siya. Actually guys, ayan, dalawa na lang yung natira. Sa loob ng isang pack na ito, mayroon po siyang laman lima. Kada check out nyo, kada bili nyo ng isang ganito, may limang ganito ang laman. Sa mga nagtatanong kung mild lang ba talaga ang amoy nito, yes, mild lang po ang amoy nito mga mi. Bakit ganyan yung aking kortina? Mild lang po ang amoy nito guys. As in, hindi po siya mabango-mabango or hindi po siya mabaho. So, ayan siya guys. Dalawa na lang. Char! So, ayun guys, ito yung i-share ko sa inyo. Beauty White from You Glow Babe po siya, no? You Glow Blade, You Glow Blade, You Glow Babe po from Beauty White Soap. You Glow Babe, Beauty White Soap from You Glow Babe po. Ano ba, baliktad ako? Syempre, eto naman yung aking sunscreen. Sa mga nagtatanong, ano, ang sunscreen ko po ay Ultra White Sunscreen po siya guys. Ito po yung hype na hype ngayon sa TikTok. Actually guys, bukod sa dalawa na ito, ayan, yung dalawang ito guys, nilalagay ko lang dito sa lamesa namin para kapag araw-araw nakakapag-apply talaga ako. And then guys, meron din po akong mga ganito sa mga bag ko, lalo na kapag kami namamasyal or umaalis ng bahay, lahat yung bag ko meron siyang ganito guys. Mura lang naman kasi to. 100 plus lang po siya guys, and then marami po laman. Marami akong sunscreen na ginagamit, pero bakit nga ba mas marami akong binili nito? Bakit para ako nag-hoard nito? Guys, kasi bukod sa maganda talaga siya mga mi, pwedeng-pwede ka nang gumamit nito nang hindi ka nagpa-foundation. Syempre, papakita ko sa inyo. Guys, napakaganda nito. Hindi to drying sa balat and tone up na rin po kasi to. Kahit hindi ka na, basta sabi ko nga, kahit hindi ka na magpa-foundation, pwedeng-pwede talaga siya mga mi. Ultra White Sunscreen, UVA, UVB, UVB, SPF 50, PA+++, daily protection po siya, gel cream. Ayan, para siyang gel, pero cream siya mga mi. Protects, repair, corrects, nadadaganan niya po yung ating mga tinatago or mancha-mancha dyan sa face natin, kagaya ng leeg ko, may mga mancha-mancha talaga. And hindi naman talaga perfect yung aking face, may mga mancha-mancha din naman talaga, may mga spot-spot lang din naman talaga yan. As in, maganda po talaga siyang gamitin, Mima. From Hikari Sunscreen po ito. Maganda po talaga siyang gamitin mga mi. At hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Papakita ko na sa inyo. Bakit nga ba hindi to drying sa skin at bakit tone up na siya? Hindi ko rin alam. Basahin na lang ninyo dito, no? <laughs> So, ayan siya guys. Ganito yung laman niya. Dito sila na nagkamali dahil ang sabi nila, no colorant daw doon sa ingredients. Ano?
Pero kulay pink po siya eh. Ayan. Pero dahil nagkakagulo sila dito sa no colorant sa Hikari sunscreen na ito, pero kulay pink siya. Ayan, kulay pink po siya. Wala akong paki basta hiyang siya sa akin at maganda talaga. Yes, mga mi. So, ayan, applyan natin. Nakikita nyo naman yung face kong pangit na hindi pa na-applyan ng ating sunscreen. Medyo, ano talaga siya, moisturizing sa skin. And then, kapag natuyo, uy, para kang naka-makeup lagi, Mima. Kulang na lang ay mag-ano ka na lang, mag-lipstick-lipstick ka na lang or mag-lip tint ka na lang kapag nag-apply ka nito kasi napakaganda talaga nito, mga mi. So, ayan siya, applyan natin. <gasps> Ay! Ang ganda kasi nitong gamitin, pati yung mga kapatid ko gumaya na din sa akin. Alam nyo naman kapag hiyang sa akin, eh, talaga namang nung gagaya din sila. Actually, nangunguha lang sila sa akin, oo. Kasi syempre, may iba mga pinapadala sa akin, kinukuha nila yung mga free samples ko, oo, mga kapatid ko. So, ayan siya guys, maganda to gamitin, lalaki ka man o babae, pwedeng-pwede po kayo mag-sunscreen at maganda. Ang sunscreen po talaga ay kailangan po mga mi para protected tayo sa araw. Oo, para ba lessen din yung, di ba maraming mga nagrereklamo na bakit ang itim ng face nila after nila mag-rejuve, eh nasunog yung balat nila. Guys, hindi kasi kayo nagsa-sunscreen. Importante kasi talaga ang sunscreen. At kapag may itim-itim ka na ngayon sa face mo, alami, agapan nyo na po ng sunscreen yan para hindi siya lumala. Ano? O nakikita nyo naman yan. O diba? Kaya nga sabi ko sa inyo na maganda po talaga siyang gamitin, lalo na kapag naligo kayo, kasi nga guys, kahit maligo kayo guys, ganyan pa rin yung face nyo. Tignan nyo naman yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pwede nang mag-lipstick lang kayo or lip tint dito para kayong araw-araw naka-makeup. Tignan nyo naman. Ang ganda, di ba? Yan yung reason kung bakit favorite ko tong Hikari sunscreen na ito. At napakamura lang naman na ito, mga mi. Ayan siya, guys. Mura lang siya, guys. 100 plus lang to mga mi. Yung isang sachet. Oo. 100 plus lang siya, guys. So, ayan siya, mga mi. Maganda po talaga siyang i-apply sa ating face. And, paano ba siya gamitin? Siyempre, maglinis muna kayo ng face nyo. Ayan. Kasi may mga nagtatanong na naman kung paano gamitin. Mga mi, malinis muna yung face nyo sa skin nyo. Malinis muna yan. Pwede nyo nga ilagay ito dito sa, ano nyo eh, sa buo nyong katawan. And then, ayan siya, guys. O, diba? So, hindi tayo nag-filter-filter ngayon. Alam nyo kasi, guys, hindi naman ako kaputian. Maitim din ako, guys. Oo. Nakukuha lang talaga yan sa ano, nai-scam ko lang talaga yan sa filter-filter. So, pwede nyo rin gamitin yan sa ganyan ninyo. Ayan siya, guys. Kasi, 'di ba, nangingitim talaga yung ganito natin. Lalo na kapag tayo ay nag-swimming-swimming, pwede nyo gamitin parang lotion to, mga mi. Oo. So, ayan siya, guys. Maganda talaga siyang gamitin, guys, as in. Pwede ka nang mag-lipstick or lip tint dyan kapag nag-a-apply ka, mga mi.
Ang Hikari sunscreen po ay napakagandang gamitin, guys. Oo. As in, kahit mga lalaki nito sa TikTok, guys, gumagamit sila. Kasi nga, ang sabi nga ng ibang mga bading na kaibigan nating bading, mga kapatid nating bading, ay talaga namang nagugustuhan nila to ay para na silang multo daw. Kasi dinadamihan nila kapag sila'y nag apply. As in, sobrang dami para naman eh, magputi-puti talaga sila. Kasi 'di ba ang mga kaibigan na o kapatid nating bading ay gusto nilang maputing-maputi sila, 'di ba? So ayan siya mga mi. Maganda talaga yung gamitin siya guys, as in. Ayan, broad spectrum na rin kasi to guys. Yun yung kagandahan kapag gumamit kayo ng sunscreen. Dapat meron po siyang UVA, UVB. Broad spectrum. Yun po yung kagandahan guys kasi para super protected po talaga kayo sa araw. Ngayon, meron pong ano to, merong nagreklamo kasi ang sabi nga, bakit ang sabi nila sa ingredients, no colorant daw, pero kulay pink siya. Yun yung naging problema dito sa sunscreen na ito. Pero walang problema po sa mga effects ng mga users katulad ko. Kasi users talaga ako nito. So, Beauty White Soap. Nasaan na yung aking Beauty White Soap? Beauty White Soap, sa mga nagtatanong kung ano daw sunscreen ang ginagamit ko. Ayan siya mga mi. Uy! <gasps> Nagpa-cute naman siya. So, ayan siya guys, yung ginawa kong pagpapakute na yun. Yun yung gagamitin kong thumbnail. <clears throat> Alam niyo kasi guys, hindi na talaga ako pag nag-e-edit ako guys, dire-diretso. Na-upload ko kaagad to guys, hindi na ako nag-e-edit-edit or kung ano man yung tinatanggal ko. No, dire-diretso yan guys, walang cut. Yes, opo, kapag ako nagba-vlog, walang cut-cut po yan mga mima. Kung ano man yung mga ano dyan, eh, bahala kayo manood dyan. Kung hindi nyo magustuhan, eh, wala na akong magagawa doon. Basta, yun na yun. Oo, i-upload ko kaagad yun mga mi. So, ayan siya mga mi, sa mga nagtatanong, ano, hindi drying sa balat yan. Madaling i-absorb din sa balat natin. And then, hindi mo na kailangan mag foundation kapag gumamit ka ng Hikari sunscreen. Oh, ano pa hinihintay mo? I-click mo yung link dyan sa ating comment section para makabili ka ng katulad din ng ginagamit ko. Bye!